Ayun na.
Huwag na tumuloy sa ko.
Ayun na. Tamo, sige, nag
Ayan guys, inabutan ng ulan ang mga ang mga kalapati guys. Oh, tingnan mo ang mga kalapati, inabutan. Tingnan mo. Inabutan ng ulan ang mga kalapati na sa gilid na. Tingnan mo, mga kalapati mababa ang lipad. Ayan oh. Ma mababa ang lipad, nandiyan na sa gilid. Kaya inabutan ng ulan, galing circle. Ayan po sila guys. Ayan oh. Ayan mga kalapating mababang lipad. Oh, tingnan mo. Ayan guys oh. Hi, hello. Hi, hello. <laughs> Kaway dito. <laughs> Ambisyon ang buknol. <laughs> Hi girls! Hi! Impacta! Impacta!
Si Diwata, oh. Si Diwata.
<laughs> Diwata.
Hiwaga. Diwatang Hiwaga.
Kawawa naman.
Ano?
Kawawa naman ang blessing na ano, inabutan ng ulan. Ah, guys, nandito tayo guys ngayon sa circle kung saan inabutan ng ulan ang mga kalapating mababa ang lipad.
Pakakasama ni Liger sa kanya.
Ayun guys, oh, kawawa naman mga kalapati, oh. Ayun. Oh.
Gusto pala pumunta.
Sabi ko nga, wag nang ano. Hindi kasi ila- ibang target nila. Yung ngayong gabi.
Sino ba?
Nako, hindi nga.
Sino pupunta? Si Laika?
Meron tayo, Genie.
Nako, umulan. Malas sila. Traffic na ngayon. Ay, ang mga kalapati, mababang lipad na basa. Kawawa naman.
Sabihin mo naman, mataas ang lipad, hindi mababa.
Tawas. Hi, hello. Hi, hello. <laughs> Ambisyosa. Ambisyosa ang buknol.
Ay, wala na ba inuusog dyan?
Sabi mo wala nang event. Baka Sabado kasi.
Oh, ang lakas ng ulan, oh. Wala nang event.
Ay, wala na talaga, nag-close na.
Oy guys, umuwi na kayo. Wala nang event. Tingnan nyo, inabutan na kayo ng ulan, oh. Tingnan mo. Kawawa naman kayo, guys.
Uwi na lang kayo.
Guys, wala nang ulan. Oh, guys, oh, umulan na. Hi. Hi, hello, mga ipakta.
Wala na, umuwi na si Bini. Bini, ah. Bini.
Bini. Ayun na, si Bini Buni.
Binibuli na.
Grabe guys, tingnan nyo guys, oh, ang daming tao, oh, kung saan na binabasa abaw. Ang daming tao, oh, tingnan nyo guys. Ang daming tao, kawawa naman yung mga tao guys sa circle, oh. Binabasa ng ulan, kung malas talaga tong ulan guys. Tingnan nyo guys.
Ang mga tao guys sa circle, tingnan nyo guys, nababasa na ng ulan. Ayan, ta sobrang dami ng tao guys, oh. Inaabangan si Bini Boni. Si Ki- Ayun oh. Ay guys, tingnan nyo. Ay guys.
Sabihin mo, uwi, umuwi na kayo, uuwi na rin ako.
Ay guys, uwi na kayo. Umulan. Bye-bye. Hello. <laughs>
Ano kasi?
Hi, hello. Shout out sa inyo. Shout out mga impacta. Bye-bye. Hi. Hello. Ambisyosa. Ayan guys, umuwi na sila guys. Tingnan nyo guys, at umulan na guys, oh. Ay, pasensya na kayo.
Paano ka na uwi ka na? Uwi na ako.
Bye-bye! Uwi na kami! Bye-bye! Ingat! Ang ganda mo naman! Alam mo totoo. <laughs> Hi! Hello! Oy, uwi na kami! Bye-bye! Uwi na kami! Ingat! Uwi na kayo! Umulan, oh. Kawawa talaga, oh. Grabe talaga. Bina... Uy, Diyos ko. Oh, tingnan mo sa, oh. Wow! Kawawa. Wala nang masakyan. Sus, Ginoo. Wala nang masakyan, guys. Inaabutan ng ulan. Dali kayo, hali kayo dito. Dali, takbo. Sakay kayo dito. Kawawa naman, oh. Aba, oh, nagtatakbuhan na, oh. Aba, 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 aba. Kawawa naman ang mga tao, guys. Tingnan nyo, guys, oh. Naabutan na ng ulan. Nabasa na ako. Ambisyosa.